Hi guys! So update ko kayo sa bagong barko ng two go, ang two go Masikap. Yan, so itong barko na to guys, parang sa Japanese siya na barko. And decensored na yung kanilang pintuan guys. So, so syempre, pupuntahan muna natin yung ating room. Ang kinuha ko pala dyan guys ay tourist class. Yan, so ang ganda, di ba? Yan, no. Ganyan na siya guys. Ang ganda na talaga. And pasilip ko sa inyo yung toilet guys. So, mga lalaki lang kasi lalaki tayo, doon lang tayo nakakapasok. Ayan, no. Diba ang ganda? Yan yung urinal nila. And ito yung toilet nila guys. Ayan, oh. Pang Japanese na talaga yung toilet nila. And may bidet pa. Ayan. Ito naman yung shower nila guys. Ayan, oh. And mag- may heater na yung shower nila guys. Ang ganda na talaga. So kung ikaw talagang gusto mong maligo na maligo na lang. So galing nga akong ligo niyan guys. Oh, diba? Mukhang hindi lang halata pero fresh na yan. Ito na pala yung tambayan nila sa loob ng barko guys. And may charging station din dyan. Yan, magcha-charge ka pero hulog-hulog pa rin yan guys. And punta tayo dito sa may dining area nila guys. Yan yung dining area. So lagi naman silang may banda dyan guys. So ngayong araw lang ay nagpa-contest sila ng kantahan dyan, kaya maraming nagkumpulan mga tao. So ito naman yung ano guys, Mega Green Value, yung economy kung tawagin ng iba. So nasa room na rin siya. And paglabas nga namin guys, pagbaba na ng barko, so less hassle na guys kasi may shuttle na siya. Doon pa lang sa loob ng barko guys, tatanungin ka na kung gusto mo ba mag-shuttle. Ayan yung shuttle bus nila. So kung saan uh, terminal ka pupunta, meron dyan guys.